Dalawang Pilipino ang kumpirmadong nasawi sa gitna ng giyera sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Ito ang iniulat ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Sa social media post ng D F A, kinukondena ng kagawaran ang pagpatay sa dalawang Pilipino at lahat ng porma ng terorismo at karahasan bilang resulta ng pag-atake ng grupong Hamas sa Israel. Nakasaad pa rito, kaisa ang Pilipinas sa gagawing pagsisikap para masolusyonan ang hidwaan sa pagitan ng dalawang bansa. Sinisiguro rin ng D F A na magpapatuloy ang gobyerno sa pagbibigay ng tulong sa lahat ng mga apektado nating kababayan sa Israel at sa Palestine. Samantala, sinabi naman sa isang briefing ni Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos na may kabuang limampu't isang Pilipino sa Gaza ang humihingi ng tulong para sila'y makauwi na ng Pilipinas. Sa ngayon, kasalukuyang nasa ospital ang isang Pilipino para magpagaling dahil sa mga natamo nitong injuries mula sa rescue operation. Ayon naman sa Embahada ng Pilipinas sa Israel, may anim pang mga Pilipino ang nawawala, habang dalawamput tatlong mga kababayan natin ang nahanap at nasaklolohan na. Siniguro naman ni D F A spokesperson Maria Teresita Daza na patuloy ang pakikipag-ugnayan ng kagawaran sa mga otoridad sa Israel para masiguro ang lagay ng mga nawawalang Pilipino. Wala pang ibang detalye ang D F A tungkol sa pagkasawi ng dalawang Pilipino. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.